Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, pag-uusapan natin ang tinatawag na husnul khuluq, ang kabutihan ng pag-uugali. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi siya pinuri ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lakas ng kanyang ibada, sa lakas ng kanyang pagsamba, pag-fasting, pagbibigay ng mga kawanggawa, pagbibigay ng zakah, pagsasagawa ng hajj. Hindi siya pinuri ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga gawain na ito. Siya ay pinuri ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kagandahan ng pag-uugali. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, innaka la'ala khuluqin azim. Tunay, ya Muhammad, na nasa sayo ang napakadakilang magandang pag-uugali. Sa pagdada'wa natin sa mga non-Muslim, sa pagpapakita natin sa kagandahan ng Islam, na ipapakita natin ito sa pamagitan ng magandang pag-uugali. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, innal mu'mina yudriku bihusni khuluqihi darajatil qa'imil layli wa sa'imin nahar. Tunay na ang mananampalataya na mayroon sa kanya ang magandang pag-uugali ay napapantayan niya ang gantimpala ng mga taong nagtatahajjud, nagsasala sa gabi, at ang mga taong nagfa-fasting. Kapag magandang pag-uugali mo, itinataas ng Allah ang antas mo, katulad ng antas ng taong nagtatahajjud, nagsasagawa ng sala sa madaling araw o madaling gabi, at ang taong nagfa-fasting naman sa araw. Yan po ay sa pamagitan ng magandang pag-uugali. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa wa khiyarukum khiyarukum linisaihim. So, ang pinakakumpleto ang pananampalataya sa inyo, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay ang siyang mayroon sa kanya ang magandang pag-uugali. At ang pinakamainam sa inyo, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay mainam sa kanyang asawa. So, ang pag-uugali natin mga kapatid, hindi lang po sa labas, hanggang sa loob ng bahay. So, dapat makita tayo ng magandang pag-uugali at isa ito sa nagpapabigat sa gantimpala natin, sa timbangan natin sa araw ng paghukom. Kasi maaaring ang tao nagsasala, nagpa-fasting, pero masama naman ang ugali. Sapat ba sa pagpasok sa paraiso na ikaw ay nagsasala, nagpa-fasting, nagbibigay ng zakat, pero napakasama naman ang ugali mo? Hindi po sapat yun. Kasi sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, mayroong mga sahaba na pinupuri nila yung babae sa kanyang pagtatahajjud sa gabi, pagpa-fasting sa araw. So alam niyo yun, walang nakikita ang mga sahaba sa ugali ng babae na ito na maliban puro kabutihan.
Sa pagsasala niya, sa pagpa-fasting sa araw. So sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, alam niyo ba ang babae na ito ay tao ng impyerno? So nabigla yung mga sahaba, paano ang tao ng impyerno ya Rasulullah yung babae na yan? Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kasi meron siyang alagang pusa na ikinukulong niya at hindi niya pinapakain at hindi niya hinahayaan hanggang sa namatay. So nang dahil sa pusa na yon, napunta siya sa impyerno. So dahil sa pusa na yon, ay napunta siya sa impyerno. So dahil doon, ang babae na yun ay napunta sa impyerno dahil lang sa pusa. So paano na lang kaya kapag hindi mo pinakitunguhan ay ang tao? Yung hayop nga na hindi niya pinakitunguhan na mabuti, naging dahilan yun na pagpunta na sa impyerno. Yung pa kayang mga tao na hindi niya pakikitunguhan na mabuti. At mayroon din isang babae din sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na ang tawag diyan ay hindi niya pinakikitunguhan ng mabuti ang kanyang kapitbahay. So ang sino mang hindi niya pinakitunguhan ng mabuti ang kanyang kapitbahay ay hindi siya tunay na mananampalataya. So ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Tunay, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sumpa man sa Allah, sumpa man sa Allah, sumpa man sa Allah. Ang sino man, la ya'man jaruhu bawa'iqo. Ang sino man na hindi napanatag ang kanyang kapitbahay sa kanyang mga pamiminsala o pangdidistorbo. So pati ang pakikitungo natin sa hayop, pakikitungo natin sa tao, pakikitungo natin sa kapitbahay, ay kailangan manatili ito na mabuti po. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam hindi siya nagiganti. Tinatapunan ng dumi ang daanan niya, yung mga bakal, mga tinik, pero hindi siya nagiganti. Pinakitunguhan pa rin niya ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, pinakitunguhan pa rin niya mabuti ang anak ng Hudyo at naging daan yun sa pagpasok niya sa paraiso, ay sa Islam. Bakit? Kasi po, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi siya nagiganti. Pagkus nung nagkasakit yung anak ng Hudyo na yun, binisita ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at doon ay nagmuslim ang anak ng Hudyo na yun. So anong dahilan? Dahil lang yun sa magandang pakikitungo at magandang pag-ugali. Kaya pag-ugaliin natin mga kapatid ang magandang pag-ugali dahil isa ito sa mabigat na magiging timbangan natin sa kabilang buhay at isa rin ito sa da'wa na pag-aanyaya natin sa mga non-Muslim. Hindi man sila mag-Muslim sa ating pagpapahayag sa kanila ng katotohanan, pero maaaring sila ay mag-Muslim sa magandang pag-uugali natin. So, ang magandang pag-uugali ay hindi lang po sa labas, pati po sa pamilya natin at sa lahat ng tao po. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.